Hi guys! Mega love shout out! Ayan, kamusta kayong lahat? Ngayong araw na to guys ay uh, medyo busy kami kasi mayroon kaming bisita na galing sa mainland, yung aking mga pinsan at aking mga auntie. So, ngayon busy-busy kami dito, nagluluto para sa kanilang pagkain <laughs> mamaya. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga niluto namin at kung ano yung mga ginagawa namin dito guys. Share ko lang. So, ayan. Hi guys! Mega love shout out! Good morning! Ayun, ngayong araw na to ay busy-busyhan kami ngayon kasi meron kami mga bisita ng mga pinsan namin at uh, aunties na galing Manila tsaka sa galing sa Italy. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa <laughs> namin, kung ano yung mga niluluto namin guys. Uh, ito guys, yung aking kapatid ay naghihiwa ng manok na native. Uh, apat na piraso yan. Dami, oh. Shout out, Brad. Ayan. So, ayan. Ay, adobo daw mamaya yan, tsaka mamaya tinola. Tapos, yung iba naman, oh, ito yung mga kapayas. <laughs> Para sa tinola mamaya. <laughs> Si Ate Net, ayan, nagluluto. Hi, Ate. Thank you, te, ha. Nagluluto siya ng ubilet. Ayan. Oh, nagbayat naman talaga siya, te.
Oo, na violet na.
Okay na pala, pero nagbili, nagbili si Inday ng ano.
Nagbakal pa sa?
Oo, apat na pirasong ano daw.
Sige lang, taguon tayo kay maluto, taliwat.
Food color. Diyan siya nagluto. Alam niyo naman sa probinsya, guys. Ayan ang mga lutuan natin dito. <laughs> Ang sarap niyan, te. Thank you, te. Tapos, ang aking kapatid naman ay, ayan. Lagang, shells. Ayan. Shout out, bunso. Siya naman ang nakaano sa adobong lagang, mga shells. Ayan. Si Ga Shawi, hindi pa ata nakakita nito ng lagang. Ayan, Ga Shawi, ang lagang, oh. Ayan. I-adobo yung mga ibunso. Tapos, ito yung mga kinukuha ko dati sa Saudi, guys. Pero, iba-iba yung sa Saudi noon. Wala mga ganyan. Walang mga, parang mga sungay-sungay. So, ayun. Inaantay na lang namin ang mga bisita at papunta na raw dito. Ito ang isa. Ano kaya ginagawa nito? <laughs> Anong ginagawa mo, Day? Day? <laughs>
Nagbabala.
<laughs> Nagabalat ng papaya para sa ano sa manok mamaya.
Sa tinulang manok.
Sa tinulang manok. So ayan, thank you pamangkin. Ganito dito guys, pagka oh, may kulungan kami ng manok dyan, oh. Pagka merong medyo handaan, ayan, natutulungan talaga lahat dito. Ito lang masaya dito sa probinsya kasi nagtutulungan talaga. Ay. So ayan, medyo mainit ngayon. Ang aking papa nakaupo, ayan. So, ito ang isa, hindi pa nahiwa. <laughs> Kawawa naman. First time ko kaya nagtanggal ng mga balahibo niyan, hindi ako marunong. <laughs> So, mamaya ipakita ko oh, sa inyo lahat kung ano yung mga niluto na, kung ano mga naluto na. Nagpaano rin ako, nagpaluto rin ako ng ensaladang langka dun sa pinsan ko dun sa kabilang bahay kasi nga hindi ako marunong nun. So, <laughs> masarap kasi magluto yun doon, yung pinsan ko. Kumakain ako ng candy. Kaya doon ako nagpaluto. So, mamaya update ko kayo guys pag nandito na sila ulit. Ay, may mga balas pa dyan. O kasi magpapag pagpapasemento ata. So, ayan. Ganun lang. Update ko lang. Chika-chika. Excited na ako sa pagpunta ng aking mga pinsan. Kasi matagal na rin kasi sila na hindi nakapunta rito sa island. So, ayan. Inaantay namin. Papunta na sila. Nasa, ano na ata sila, nasa bangka. Doon kami galing kahapon. Kasi in-invite din kami kahapon. So, ngayon, sila naman ang pupunta <laughs> rito sa amin. So, ganun lang ang buhay namin dito sa probinsya. <laughs> O, yan guys, may Indian mango pa. Ang dami ding ano dun, te, santol. Ayan na yung ubilit. Ito, masarap ito guys. Oo, kahapon doon kami galing. Dami daw Bangkok na santol doon. Tsaka may matamis daw, pero dalawang puno daw kasi doon eh. Isa yung parang maliliit lang, isa Bangkok. May matamis daw, tapos yung isa may maasim ata. Ayan guys, may pawain kami dyan. Bigay na aking pinsan kahapon. So magtagay-tagay mamaya. <laughs> So, yan ang, yan yung aking tulugan. Oh. Diyan kila Bunso. Ayan. Tapos yung aking papa na dito, dito natutulog yung aking papa. Ayan yung kanyang oxygen. Oh. Andyan yung nebulizer niya. So, dyan siya natutulog. Mga pamangkin ko, dito naman. Ito naman yung kwarto nila. So, ayan. Ito yung, ito talaga yung aking room. Ito yung parang ito itong malaki. Kaso hindi ako natutulog <laughs> dito. Ayan. Yan yung aking room. So, Ito yung sa sala namin, papunta doon sa balkon. Yan, ang wheelchair ni Papa. Yan. Tambayan. Pag sa hapon. Ate, gahinibi ka man? Oho. <laughs> Naginibi sa sang usok. Grabe. <laughs> Oh, ayan. Ang aming Indian mango, guys, yung bunga nandun na sa likod. Dito medyo wala na, pero may mga bulak na yan ulit. May mga bulaklak na yan. Tingnan mo, may mga bulaklak na dyan. Ay, hindi ata masyado makita. Namumulaklak na siya ulit. O, di ba? Walang tigil ang bunga nito. So, ayan. May manok dyan, oh. Ala, nagalumlum ang manok. Sana all may ginalumluman. <laughs> Ayan na guys, oh, luto na. Ay, sarap niyan, te. Oh, tingnan nyo guys. Sarap niyan. Ang tawag dyan ay obelet. Yan. Request talaga to na lutuin kasi masarap ito. Meron din dyan puto kutsinta. Mm. Saan ka galing, Kai? Yan na guys. Ay, magluluto na ng adobong manok. Ay, adobo ba o tinula?
Muna lang muna, ma'am.
At tinula lang daw muna ang lulutuin. So, ayan.
Kasi
Ayan.
sarap na umigop ng sabaw eh.
Ito, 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 ito ang manok. Ayan, guys. Native to, native. Sarap. Ayan ang pa, kapayas o papaya. Sino kumakain? Sino kung gusto magkain ng dukot? O, may natirang konti. Guys, ito yung favorite ko. Nagpaluto ako ulit ng ensaladang langka. Yan. Sarap nito, guys. Kahit ito lang yung ulam ko, solve na ako <laughs> dito eh. So, ayan. Wow. Ayan, guys.
Ang kahoy, dito sa balay dito, mo kami kahoy.
Ayan, guys. Ito naman ang adobo sa lagang. Ah, adobong lagang. Yan. Hindi pa siya tapos. Mga shells dyan. Ang tawag dito sa shells na to ay pongsuran. Ayan, shout out sa mga nakaalam nito. Oh. Busy-busy talaga kami. Masaya kasi, syempre, ang tagal nang hindi nakapunta yung mga pinsan ko rito. Ano, ano talaga kasi namin ito, mga uh, pinsan buo kasi both side, mama at papa namin magkakapatid. So, ayan.
Tsaka yung kapatid ni mama na dalawa. Ay, tatlo pala. Tatlo. Yung dalawa galing Laguna. Yung isa doon lang sa mainland, sa mainland. Hindi ko kaya, guys, magpadukot nito. <laughs> Wala pa ring apoy kanina pa. <laughs> Ayan, kasi nilipat namin yung ano dito kasi para maliwanag. Ayan.
Nagigay ko dyan may bangko. Aswang imo gagong gabi ka nagabusong kundi. Grabe daw sa kusak.
Oh, sarap talaga nito, native.
Plano pa niya pero ka.
Si Priya ang ang gani gani nila nga nakamatay sa country guys.
Sarap, guys. Ayan, ang masarap dyan, yung magluluto ka ng ganyan.
Nagabusong ina.
Yan ang nakabulan.
And then, oh, diba? Ang cute ng mga lutuan namin. Meron din kami dyan stove sa loob, sa kusina. Kaso, mas maganda magluto sa ganito. <laughs> Diba? Probinsyang probinsya. May dalawang duyan dyan. Sinong magduyan? <laughs> May... Ayan. Diyan ako nakakatulog pag sa tanghali. Kasi mahangin, malamig dito. So, dyan ako natutulog. Oh. So, andyan na daw sila guys. Dumating na yung aming mga bisita. Abangan ko dito sa gate. Kaya manghingi ako ng tig ten pesos. <laughs> So, nandito na daw sila guys. At aabangan ko sila dito sa gate kasi may entrance. <laughs> Oh, ayan. Sino kaya ang nauna? Yung iba naglalakad, grabe, namumula naman yung mukha ko. Tapos ang laki ng eye bag ko, wala akong tulog. Wala na naman tulog. Ang una-una! <laughs> Oh, shout out!
Hello, the people!
<laughs> Hello, madlang people! Ayan ang aking tits. Ang isa ka tita ko, nakapatid ni mama.
Nini ah.
Ayan. Ano yung dala mo, tita? Ito lang.
Ah.
Day, ko, ko, ko. Ay, oh, hindi ka mo nag-ubog?
Nag-ubog. <laughs> Basta di oo.
Ay, basa.
Nang!
<laughs> Long time no see!
People, mabuhay!
<laughs> Ayan na si Bunso.
Muna na daw masadyahan ko na na tarto nga.
<laughs>
Lagi ka to kara konsulata nga marcha.
Ahay. Hay, ito ba to kara na to? Aba, aba, aba. Pato kara na to. Ahay, ayan na. Dugay-dugay man sila hindi nakapunta. Hala, may mga dala pa sila mga isda. Oo, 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 may mga pinamili pa sila mga isda. Nagluto na nga kami. <laughs> May marcha. Uh, <laughs> isa, ra, isa. <laughs> Isa pa lang. <laughs>
Diyos, Tita Gine.
Isa, oh. May, may entrance, may entrance. <laughs> Ginamarchahan gid ka mo. Oh, shout out. May entrance ang gate. <laughs>
Ba, wag
Ah, may may marcha ka mo. <laughs> Oh, ara na, <laughs> ara na.
Ara na ang kasal!
Ang mga, oh, hi.
Ara na ang kasal! Hello!
Hello, shout out.
Welcome Binaluangan!
Oh, <laughs> hi nga wala si kay niya kasi kasadong.
Ay, parang hindi na kami mamroblema sa
Abaw, kay mangginika gali sila ya.
Adlo kami ato magutuman, no? Kadala pang isla.
Hi.
<laughs> Ay, Diyos ko, pag makarating din sa place, no?
Hi. Hi, wala sila ya nag-upo dyan eh. Sila?
Masama ang pakiramdam ni Nunes, mama, kahika-hika din.
Ay, abaw.
Ang sobrang siguro gapan sa daot. Mama, sino to ya?
Ay, abaw sila na yan.
Si hika-hika din, ginahika-hika na nga ako, oh, kalakat lang.
<laughs> Na, ano na ya, inyo, obra ya, mga hinika pala kayo ya.
Mainhil mo muna ako bago ka sa.
<laughs> Oh, ayan na guys. Yung iba hindi nakasama kasi mga sinumpong daw ng hika.
Oh, ito?
Oh, may luwag <laughs> saya nga dala.
Kakayanin ka din mo.
<laughs> Sige lang. Oh, ayun, mayroon pang nagluluto dyan.
Inhil-inhil mo na ako. Baka malatnan.
<laughs> Oo.
Malatnan ka sa akong hika. Mamaya madagdagan pa ako.
<laughs> Si Dodong, bakit di sumama ni?
Wala kami ito nag-agi. Pakadto lang matagal pa naman yun siya babalik.
Ah, okay. Ah, sunod lang siya rito. Ah. Mm, ayan, yan yung galing ng Italy. Isa yung anak niya. Hindi kasama kasi may mga hika. Sinumpong ng mga hika. Ay, Diyos ko po. <laughs> Ah, ready sa atin, Kag.
Hindi,
Oo.
Ito, mapili ang bata, gwapa na bata ni Pupoy. Kasi nabobo ka ni.
<laughs>
Ay, kayo wala kami ito yung pagkaon na damo. Aray na diyan sa Carles ang damo.
Oh, ayan guys. Masaya si Papa kasi dumating na yung mga ano.
At least maayo ang imo lawas ngayon.
Uh,
Wala ginhikanta. Ayun!
<laughs> so, ayan guys. <laughs> Nandito na sila. Yung iba hindi nakasama kasi mga sinumpong daw ng hika dahil nga kagabi nagsayawan daw sila kagabi. So, ayan, mga sinumpong ng hika. Babalik na lang sila daw dito ulit. So, ayan. Ang dami pa naman namin niluto. Mamaya pa naman yung hanggang mamaya ay sila dito hapon. So, ayan. Masaya ang aking papa. So, update ko na lang kayo mamaya guys pagkainan na at luto na yung mga pagkain. Ayan guys, luto na ang adobong lagang. Ayan. Next, ang tinulang manok. Ayan na ang tinulang manok guys. Oh, sarap!
Balik nyo na lang sa kwan kay mga adobo.
Ang bango!
Adre na lang.
Ang bango!
Ito pa ulit ko may pangwasa ng kitin.
Ang habal ko gani, ang habal ko gani. Siling ko, hindi na ka mamagkuhan sa kasal. Kasi
Are, pagad, are. <laughs> Ano naman ang niluluto nyo guys?
adobong manok.
Adobo po, adobo ma'am.
Adobong native na manok. Aba, sure ba kayo na masarap yan?
Ano kanita?
Be, tingin, titingin.
Chip chip ni si Papa Tony.
Yeah.
Maninay chip ko sa lima, di ba?
<laughs> Oh, ayan, maraming salamat sa pagtulong. <laughs> Ayan, ang mga cute. <laughs> Ang cute ng mga sili mo, ate. <laughs>
Tony.
So, ayan. Adobong manok. Native. Ito guys, may isda din. Ayan. Marinate mamaya na bangos. Isda na bangos.
Hindi pa man sa ano?
Ano naman ang luto mo, ate?
Ano ang torta?
Ha?
Lobo to, torta.
Tortang lobo?
Lobo. Oo.
Ay, parang bagong pa, ba, bago sa pandinig ko yan ah. <laughs> Ayan, may ano siya.
Tabyos? Tabyos.
Tabyos. Uy, masarap yan.
Oo.
Parang okoy. Okoy ba yon tawag doon?
Oo.
Mm. Uy.
Duwa ang makina, dasig na ito talaga no.
Copy it.
Wala rin nag-utat nila po nga. Ang sililigon lang galing niya ba, napakadami araw-araw.
Ayan guys, ang adobo, hindi pa siya luto. Pero malapit na yung maluto. Sarap ng bango, no? Hmm. Nami na saya at native. Guys, meron pang inihaw na isda. <laughs> Ayan. Paano kaya? Daming ano ah, daming ulam. Meron pang alimasag. Ayan. Alimasag.
Mamasag na yan kay lalaki.
Ha? Mamasag daw kay lalaki. <laughs> Ay, abaw.
Hindi mo kumantani, galing galing busog na rin ako.
Matuloy, matuloy ka. Bawal tulingan, bawal na yan.
Oo, bawal talaga yung class.
Dugo.
Guys, si Sandra. Gusto na yung hapa-hapa sa Katria.
Mm.
Ha? No way.
Paano ka mo
Natago kay Kay. Chuwi, chuwi.
Flavor.
Alas, alas onse naman.
So, ayan na guys, yung ibang niluto.
Ante, oh, hinanay, ante, oh, ante, oh.
Yung ibang niluto, ito na yung iba, hindi pa naluto.
Ina na yun.
<laughs> Hindi pa luto yung iba, ayan. Mag-aalmusal, mag-aalmusal daw muna sila. Yung iba para sa lunch. Ayan, ayan, may tinulang manok dyan. May adobong lagang, may alimasag, may ensaladan langka, ayan. Inihaw na isda, may ukoy-ukoy. Ano ukoy ni Saday?
Hindi.
Ano na saya?
Naon tortang tortang dulong. Dulong.
O, tortang dulong daw.
Dulong.
Bahala na lang ka mag-intindi kung ano yung dulong. <laughs>
Oo. Nang lubo-lubo? Niya, huta. Ha?
Ayan guys. Kainan na. Oh, hindi pa yung luto ang iba. Ayan.
Nasaan dyan sa cellphone nandiyan?
Ayan.
Pangayo ka mama pinggan. Oh, sarap ng dugo, oh. Sarap.
Karon lang si Papa.
Kaya ka ba sa akon? Painday na. Baw, dugo man gali gusto. Ensalada lang ka.
Manang ikaw.
Sabaw ka?
Inday mo kanon inday damo.
Kabila man eh.
Oh? Oh? Sikat ka kung surat.
Hmm?
Si Junior gani.
Then, then, si Kadang Pusuran.
Kita sa amo.
Oo.
Siguro kakaon.
Sikad. Tawag to sila be.
May namuna siya.
Damo pa di sang kapsudano.
Nagpamuna ko siya sa baybay. Bago lang sa.
Si, to, si Jasper.
Kaon ako gani. Sa diin sa balay. Luto naman ang giluto ko.
Mga kababayan, kumakain.
Tao man kami sa
Shout out! Mega love shout out sa aking kapamilya. Ayan. Thank you sa pagdalaw kay Papa kag kay Mama. Salamat guys.
Shout out to sa taga Bacoor! <laughs> Taga Parañaque!
<laughs>
Taga Calamba, shout out na!
Ayan.
Hindi lang naman mga mga Bisaya.
Thank you guys. <laughs>
Yung mga nanonood ng mga YouTube dyan, dahak-dahak yun kami.
Grabe gito niya. What a word.
Grabe ang terms, dahak.
Dahak-dahak gid siya.
Amo kasi Mario, nangala, dahak ya,
Oh.
Nangayaw. Mga lamunira.
<laughs>
Nangayaw, kay pamilya.
Oh, shout out dyan sa mga ano.
Doon ba ka?
Oo.
Sarap. Kaya lang violet lang sa may ano may keso.
Manang wala May color.
Keso itong sa babaw.
Oo.
Mama?
Ano ta? Ano ta?
Pag kailangan nyo ng toothpick, kuha lang kayo doon. Ayan o.
<laughs> Oh, ano nasa?
Oo. Ayan ang toothpick dito.
Oh, ayan. Yung tunok sang simuyaw.
Mm. Pag kailangan nyo ng tinik naman ay asang.
<laughs>
Kailangan nyo ng mangsundot dire. Pwede rin. Pagkatapos, titinga mo.
Double <laughs> double purpose pala yan ta.
Oo, pag natinga ka dito, toothpick tayo.
<laughs> Oh, di ba?
Yay!
Ganon lang kasimple, guys. <laughs>
Ano kasimple sa mga ano, sa dito sa amin.
Buhay probinsya.
Oo. Buhay probinsya nga.
Oh, ayan guys. Paroling naman ko. Hi, kamusta? Ano, ano? Nabusog ba kayo, guys?
Yes, super busog.
<laughs> Oh, ayan.
Oo, hindi na malamon to.
Thank you. <laughs> Video ni Saya, video. Kay pang premiere ko sa aking YouTube. Ayan. Hello, hello.
Ay, pila gani ang nabato mo sa YouTube ni?
Siguro nakapulo na ko sahod.
Oo.
Oo.
Natapos ka ba ni?
Oo, ng aking mga kapamilya ay magtagay-tagay. Papa, kain ka na.
Hindi, ano pa kubulong?
Mamaya pa. O, ayan. Tuba, tsaka ano. Saan na yung mga kasama nyo?
Tuba.
<laughs> May tuba na? Aba. Tapos, tapos na sila magkainan. O, ayan yung mga pamangkin ko na mga masisipag. Maraming salamat mga pamangkin. Ayan. Oh. So, ayun lang guys. <laughs> Tapos na magkainan dito. At ayan naman.
Masaya naman silang lahat kasi nakakain naman din lahat. Ayan. <laughs> Sobrang init. Yung may naliligo pa doon. So mamaya ulit kasi mayroon pang mga niluto na hindi pa nakain. Merienda naman daw mamaya. Tapos pupunta kami ng sementeryo para dalawin yung ate ko. Kasi yung iba hindi pa rin nakapunta din sa ate. So ayun. Thank you so much guys for watching. And mega love shout out sa lahat. Salamat sa palaging support ninyo sa akin. Ayan. Bye guys. Ayan. See you in my next vlog. <sighs> Init. Thank you. Ayan, magbabay lang muna kayo kay magbabay na ako. Bye guys! Maraming salamat sa panonood. <laughs> Ayan.
Busog ma.
Thank you, tita.
Busog na busog.
Ayan. <laughs> Thank you.
Pahunay-hunay anay, duwe-duwe magsaot naman.
<laughs> Magsayawan daw. Maya-mayang konti. <laughs>